Alam mo ba na walang cash prize pag nanalo sa Olympics? Bukod sa medalya, ang natatanggap ng mga atleta ay bulaklak, minsan stuffed toy, depende sa bansang nag-host ng Olympics. Ang medalya na ibinibigay ngayon Olympics 2024 ay may piraso ng Eiffel Tower na inukit sa medalya. Kung na-curious kayo kung ano ang ibinibigay sa mga atleta habang awarding sa Paris Olympics 2024, ang nasa loob ng gift box ay poster ng mga iconic landmarks sa Paris. Tanging ang bansa kung saan galing ang atleta ang siyang nagbibigay ng incentives. Hindi rin lahat ng bansa ay nagbibigay ng cash incentive sa kanilang manlalaro.
Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang e-like, subscribe, e-share, at comment down below.
Ilan umano sa mga bansang hindi nagbibigay ng cash reward sa kanilang atleta ay Sweden, New Zealand, Great Britain at Norway. Masusurpresa kayo kung saang bansa ang may pinakamalaking gantimpala. Hindi Estados Unidos kundi Hong Kong. Ang Estados Unidos ay nagbibigay lamang ng 38,000 US dollars o mahigit kumulang 2.2 milyon pesos sa kanilang gold medalist. Ang Hong Kong naman ay tumataginting na 768,000 US dollars o mahigit kumulang 44.5 milyon pesos para sa gintong medalya. Sinusundan naman ito ng bansang Singapore na nagbibigay ng 745,000 US dollars o mahigit kumulang 43.2 milyon pesos. Mula sa mga bansang Asya ang mga nagbibigay ng malaking cash prize, ang Estados Unidos ay pangsyam lang sa naitala ng CNBC. Hindi pa nga naisali ang bansang Pilipinas, na kabilang sa third world country, sa listahan na naitala sa mga international press. Ang Pilipinas ay nagbibigay ng 200,000 US dollars o 10 milyon pesos sa gold medalist, at dahil dalawa ang napanalunan ni Carlos Yulo, 20 milyon pesos ang kanyang matatanggap mula sa gobyerno. At hindi lang yan, may iba-iba pang ahensya na magbibigay din ng cash prize kay Carlos Yulo. Ilan sa mga kumpirmado ay ang mga sumusunod. 20 milyon pesos mula sa PAGCOR, ang coach naman niya ay 10 milyon pesos. Tig 10 milyon pesos naman mula kay Manny Pangilinan at Ramon Ang ng San Miguel Corporation. Tig 5 milyong piso naman mula sa International Container Terminal Services Incorporated at Dennis Uy ng C-Club Atleta Pilipinas Sports Foundation. Tig 3 milyon naman sa House of Representatives, na baka doblehin pa, at sa Chooks to Go. Ilan lang yan sa mga naitala na magbibigay. Hindi pa kasali ang house and lot, 32 million worth condo unit mula sa Megaworld, bagong sasakyan at lifetime free airfare mula sa Philippine Airlines at lifetime gasoline supply. May mga restaurant at iba ding businesses na nagpledge ng mga lifetime free services. Sa ibang bansa ay mayroon ding nagbibigay ng mga livestock gaya ng baka bilang gantimpala sa kanilang atleta.